Naku, saan ba ako dadalhin na ito ng tropa ko na to? Pinasok niya na ako dito sa may minahan. Tignan nyo guys yung gamit-gamit namin na sasakyan, no? Ang daming gulong. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Tapos nandito na kami sa may pinakababa. Nako, wala na akong magagawa niyan kung saan saan niya na kasi ko dinadala. Tropa, saan mo ba talaga ako balak ipunta? Nako guys, magmimina yata kami na ito ni Pari. Pero ito, sumasama lang ako sa kanya. <laughs> Wala kasi akong ibang sasakyan na maganda. Medyo hindi pa kasi okay yung dala-dala natin eh. Umin, teka, saan niya na ako pinunta boy? Oh no, inaakit niya na sa bundok kung saan saan ako, bumalentong na. <laughs> Ayoko na nga dyan sumama kay Ropa. Kung saan saan niya ako kasi pinupunta eh. You know, bumabalentong ka na oh. Tara guys, tara guys, sa inyo na lang ako sasama. Meron din ba kayo mga sasakyan dito o di kaya truck? Angkas naman ako sa inyo. Sige na. Like mo naman yung video kung papaangkasin mo ako. At mag-subscribe ka na kung ikaw naman ang gustong umangkas sa akin. Ano, like and subscribe mo na yan, dali, bago ako maglabas ng sasakyan dito. At dahil nagawa mo na yun, eto boy oh, meron akong sasakyan. Eto na boy oh. Ayan oh, tignan nyo naman guys. Pasensya na kayo kung ganito lang yung kotse ko ah. Eh, sasakay ka pa rin ba sa akin kahit ganyan lang yung itsura? Tignan mo naman. Kaysa sa kanila, napakaganda, laki-laki pa. Tara, sakay nga muna tayo dito sa ano natin, kotse na yan. Ayun yung first person niya mga tropa, parang makaluma, pero malinis naman yung loob. Tara tara, atras muna tayo. Teka, pupuntahan ko muna to yung mga kaibigan nating truck driver. Napakadaming truck driver dito guys. Ayan oh. Uy, ang laki naman ng dinodrive na ito ni Ropa, tsaka napakahaba. Oh no. <laughs> Dala-dala pala niyan ay isang water. Water tank pala yung dala nito ni Ropa eh. Ops, pip pip. Makikiraan lang. Tara tara, punta muna tayo dito. Ano bang meron dyan sa loob? Parang bentahan yata ito ng mga sasakyan. What? Ano kayang klase sasakyan to? <laughs> Tingnan nyo guys. Parang rocket. Rocket na sasakyan to ah. Magkano kaya yan? Napakamahal naman, 175,000. Naku, wala akong pambili. Tapos ito sa dulo, meron ditong parang tangke. What? 37,000 lang. Oh. Napakaastig nito. Pwede natin itong pag-ipunan mga ropa. <laughs> Parang tangke na sasakyan. Tapos yung harap niya, eh pang snow. Pwede pala yun. Pinagsama yung dalawang klaseng ganung bagay. Pero sige sige, tara, labas na nga muna tayo. Teka, paano ba magkapera dito? Kailangan natin pumera para makabili tayo ng ibang sasakyan bukod sa gamit-gamit natin na to, no? Oh, min. O teka, ano yun? May nakita ko dito. Refuel. Uy, pwede pala tayo mag-refuel dito eh. Ayan no, tara, ilapit natin sa sasakyan natin para full tank. <laughs> Ayan, iatras natin mga ropa. Yan, tapos refuel daw. Tignan natin kung gagana. Uy, tara, refuel natin guys. Ayan no, teka. Nagkaroon na ba ng refuel? Nako, hindi naman gumana. Tara na nga, hayaan mo na yan. Hanap na tayo ng pagkakakitaan natin dito guys.
So iniwan ko nga pala muna yung sasakyan ko dun guys, no? Kasi pumunta muna pala ako dito sa pwede nating applyan. At okay na daw, nakausap ko na. Ayan no, tignan nyo, meron ditong napakalaking truck. Pero hindi siya sobrang laki. Pero magagamit natin to para mangolekta ng mga basura. <laughs> Magiging basura muna tayo for today's video guys. Pasensya na kayo, kailangan kasi natin makaipon ng pera. So dito yata itatapon yung mga basura na makokolekta natin, mga ropa. Mapapansin nyo, sobrang dami ng mga basura dyan. Ang baho naman. <laughs> Pero ayos lang yun guys. Tara tara, simulan na natin tong pagbabasura natin gamit tong truck na to, no? Teka, magpapaalam nga muna ulit ako dito. Eh sabi daw kasi sa telepono, eh ayos na daw. Baka nandito yung ano, nagbabantay. Tao po, tao po. <laughs> Teka, may tao ba? Oh no, <laughs> wala palang tao guys. Nakikita nyo naman para akong bossing oh. Pwede kong umupo eh. Ayan oh, umuupo pa ako guys. Pero di naman ako yung may-ari dyan. Baka pagalitan pa ako. Tara tara, imaneho na natin to napakalaking truck na to. Grabe, dyan natin isasalpak yung mga basurang makokolekta natin oh. Ayos! <laughs> Tara, sakay na tayo guys. Yun, astig. Laki ng truck na to. Dalawa yung gulong dito, tas dito dalawa rin. Magkabilaan. Apat yung sa likod, tapos dalawa sa harap. Abay, napakadami naman yan. So sisimulan ko lang mangolekta ng basura dito. Ayun oh, parang may natatanaw ako rito mga ropa. Ang lakas ng usok no, no? Sigurado may factory dyan at kailangan natin kolektahin ang basura na meron sila dun. Tara tara, mag-U-turn tayo mga ropa. Liko tayo dito. Ayun, color green. Diyan ba tayo pupunta? Ay hindi, deliver storage yung nakalagay dyan eh. Hindi naman ako nagdi-deliver ng storage. <laughs> Nangongolekta ako guys ng mga basura. Ito, may basura dito. Sabi na nga ba eh. Ayan, kolektahin natin yan mga ropa. Teka, paano to dadalhin? What? <laughs> Igagrab ko? O sige sige, ito na oh. Ito na yung mga basura guys. Ang dami ba nito? Tara tara, isalpak na natin dyan sa may truck mga ropa. Ayun o, i-load na natin guys. Bug, may basura na tayong isa dyan. Ayos. Teka, meron pa yata, hindi pa yata nauubos. Ayan, may dalawa pang natitira. Bubuksan natin to lahat mga ropa. Tapos isasalpak na natin dyan dahil isa tayong basurero. <laughs> Let's go, let's go. Ayun o, naubos na rin natin sa wakas. Nakatatlo. Ayan, grabe, dalawa malaki. Tapos yung isa maliit. Okay na rin yan. Tara tara, dalian natin. Pumunta naman tayo dun sa may kabilang destinasyon. Atras mo na yan, ropa. Pumunta na tayo dun sa marami pang basura, no? Nakikita nyo sa dulo. Dun tayo pupunta. Pero hindi nga pala tayo masobrang bilis, no? Kasi truck yung dala-dala natin. Hindi ito pwede sa mga matutulin ng takbo. <laughs> Tara, hindi muna tayo mag-ano dyan guys sa may basurahan, no? Hindi muna natin ihagis. Kokolektahin muna natin lahat ng mga ito. Let's go. Para kompleto na at isahang baksakan. Grabe, ang ganda naman ng tunnel na to. Tignan nyo, underground. Napakaastig. Ang sarap Uy, teka, pwede ba dito lumiko? Dito na lang ako liliko. Baka may shortcut dito. Yan, shortcutin na natin yan guys. May ilog po. Teka, teka, teka. Baka yung iba dito nagtatapon ng basura sa ilog. Nako, bad yun. Huwag niyong gagawin yun mga ropa. Tulad na lamang nito. Huwag niyong ihagis dyan sa ilog kasi magbabara. Eh, comment mo naman kung may mga ganon. Huwag niyong gagayahin ha. Let's go. Tara, tara. Punta na natin yung ano natin. Next na destination sa pangongolekta. Ayan oh. Pang. Napakalaki ng truck. Talagang hindi ito mapaplat kahit sobrang dami ng mga ikakarga natin boy. Nakakatatlo pa nga lang eh. Let's go. Grabe naman boy. Magbabasura ako dyan sa may bundok. Aba, baka mahirapan tong truck na dala-dala natin guys. Napakataas. Bundok pala dito sa kanila. Nako, ang hirap. <laughs> Ang hirap naman mangolekta ng basura dito sa kanila boy. Bundok-bundok eh. Teka, wala na bang ibang daanan? Ang hirap boy. <laughs> Hindi na yata kinakaya ng truck natin guys. Sa bundok ba naman kasi mangongolekta eh. Ay, wala nang ibang daan. Akala ko meron pa. Susubukan ko na lang gawin to paatras. Baka mas malakas yung hatak. Kasi tignan nyo naman yung gulong natin sa likod. Eh, apat. Panigurado, kayang-kaya niyang akyatin niya ng paatras. Ayun oh. Uy, kayang-kaya mo yan boy. Kahit dahan-dahan. Basta sigurado makakakit na tayo sa taas. Ayun oh, bang. <laughs> Konti na lang boy. Makakakit na tayo. Teka, bebelo lang ako. Bebelo, bebelo. Ayan oh, inakyat na sa bundok yung basureron truck oh. Let's go! Yun! Nawakas, nakapunta rin ako sa medyo patag. Ayan na to. Kaya mo na ni diretso tropa. Yun, na diretso ko na oh. Nice one. Tara tara, medyo sumagi ko din ah. Ayan, kukolektahin ko na to. Teka, magtatao po muna tayo. Baka may magbigay dito ng barya. Tao po! <laughs> May barya. Mahingi lang ako ng barya oh. Tapon ko lang basura nyo eh. Yan, tapon natin yung basura nila mga ropa. Let's go. Oh, baka mga pwede manghingi ng barya dyan. Ako, walang lumalabas ah. Kunwari, walang tao. Pero ayaw lang yata magbigay mga tropa. <laughs> Pero sige sige, ayos lang yan. Basta ang trabaho natin ang mangolekta. Dala-dala naman natin eh, napakalaking truck para makaipon pa rin tayo, no? Let's go. Ayun, no, nakakalima na tayo. Tara, puntahan pa natin doon sa may dulo. Mukhang mas marami doon ah. Mahirapan ako nito. Grabe guys, tignan nyo, napakataas naman ng bundok na yun. Kaya ko kayang akyatin yun. Sa susunod, susubukan natin. <laughs> Pero ito nga, medyo malapit-lapit na tayo sa pangalawang destinasyon na pupuntahan natin, no? Ay hindi, pangatlo na pala to. Yung una kasi naka-3 tayong sako. Tapos yung pangalawa naman, ay nakadalawa lang tayong sako. Dito ba yung daan? Nako, masukal na naman yung daan nila. Bundok na naman, nako. <laughs> May ilog pa. Kakayanin kaya? Nako yun, kinaya naman natin mga ropa. Let's go. Uy, may daanan pa ng tren, no? Napakaangas. Saka may mga putik-putik pa. Kailangan natin dito magdoble ingat guys. Teka, saan yung daan? Dito ba? Nako, sinampa ko na dito sa mga putik-putik. Nako, naputi ka na yung gulong natin mga ropa. Ang dumi-dumi na. Okay lang yan. Basura naman yung dala natin eh. Nakatrack ng basura to, kaya ayos lang yung madumihan. Hugasan na lang natin pag okay na at natapos na tayo sa gawain natin for today's video. At eto nga oh, nice. Nakarating din tayo dito sa may pangatlo nating ano, destinasyon.
Paldo. Ayan, kunin na natin to. Yung mga basura nila. Basura, basura. Teka, anong lugar to? Ah, gas station pala to eh. Baka pwede tayo magpakarga ng libre. Ayan oh, libre lang pala magpakarga. Tara, tara, kolektahin ko muna to eh. Nasa dulo, unahin ko na. Para yung malapit na lang yung huli natin. Para mabilis. Yun, kunin ko na to mga ropa. Takbo. <laughs> Baka mamaya may aso dito ah. Bulin ako ng aso. Yari talaga. Ayan, salpak na natin yan guys. Eto na. Yun, salpak na rin natin. <laughs> Ito po, nice one. Kolekta ka sa akin, boy. At dahil wala na ditong mga basura, oras na para yan na natin yung truck natin mapakargaan. Libre lang naman ata eh. <laughs> Malay mo, walang bayad, di ba? Wala namang kasing ibang tao. Ayun no, ops, pump natin yung gas na yan mga ropa. Ayun no, free gas lang yata to eh. Tara, pagas tayo. Pagas, pagas, pagas. Ayan. Ay, may babayad tayo ng $16. Oh no. Kina nga, bayad nga tayo $16. Ay no, vehicle refuel. Yon, refuel na ba? Nice one, ayos na yata yun. Ganun lang kasimple. <laughs> Tara, tara, sakay na tayo dito guys. Full tank na ba yung ating truck? Mukhang full tank naman na, no? Tara, punta na tayo sa may kabilang destinasyon para makumpleto na. At ipunta na natin to sa baksakan ng mga basura. Let's go. So eto nga pala guys, dumaan ako sa may ilog na nakita ko kanina. Pinahugasan ko muna yung gulong, no? Ayan no, ang linis na ulit. Ayos. Ganun lang pala ang teknik, hindi ko na kailangan mag-car wash. Idadaan ko na lang sa mga ilog. At okay na, magiging malinis na ulit. Tara tara, back to biyahe tayo papunta doon. Napakadaming basura nun, no? Ilan yun? 6? Sige sige, palag-palag na to guys. Dadaan pa ata ako dito sa bundok na may tulay na maganda. Wow, saan na kaya to papunta? Ganda ng tulay na to. Ang angas. Ayun no. Uy, pwede ka dito mag-selfie. Pero grabe, ang astig. Let's go. Dire-diretso lang to pababa oh. Antulin, tipid sa gas. Kasi pababa lang mga tropa. Yan, kaliwa tayo dito. Napakadaming basura niyan eh, no? Mga bahay-bahay na yan guys. So, oops. Una ka sa akin, baba na tayo para makolekta na natin yung mga basura na yan. Nice one, nice one. Isa, anim to eh. Tara, ikakarga ko to lahat mga ropa ng mabilisan lang. Ayun, sa wakas, naubos ko na rin yung mga basura dun sa may village na yan sa likod natin. Tignan nyo naman yung basura natin dito. Sobrang dami na guys. Halos mapuno na, no? He, at sakto, buti na lang eh malakas talaga yung truck na gamit ko. Pwedeng iakyat sa bundok. Ay maghahanap pa nga ako sa bundok na pwede nating basurerahan. Tara dun, no? Pwede dito. Pwede yata dyan guys. Sabi daw eh matarik. Palag-palag. Kayang-kaya ng truck ko yan. Magbabasura ako dyan boy sa bundok. Kakayanin ko yan. <laughs> Eh no. Uy, susundan ko lang to boy. Nako, wag lang sana mahulog yung truck natin dito. Sigurado kakalat at kakalat ng mga dala-dala natin kapag nalaglag. Oh no. <laughs> Ayun oh. Uy, pataas to mga ropa. Kaya mo yan. <laughs> Ako, baka mamaya sobrang tarik na talaga nito guys ah. Inabutan pa nga ng ulan guys. Apakalakas ng ulan, grabe. Buti na lang may malaking ano dito, bato. Nagmistulang bubong natin. Kaso nga, ayan no, tuloy-tuloy pa rin pala guys yung ulan. Ala, napakalakas.
Grabe, napakataas na pala natin. Bundok na bundok na pala talaga to. Oh no, nagbabasura ako sa bundok. Lagot. <laughs> Wag lang sana matirik, no. Pag tumirik to, mahirapan tayo. Baka dumausdos tayo dyan sa may baba. Oh no. Buti na lang nawala na yung ulan guys. Sakto. <laughs> Oh, grabe, ang ganda naman ng daanan nito guys. Tignan nyo, dumaan tayo sa may parang ano yan. Ang astig naman nito, parang may tulay. Tapos may ilog sa baba. Wow, ang lupit. <laughs> Pwede ba akong huminto rito? Hinto nga muna ako saglit. Parang ang sarap pagmasdan eh. Ayun oh. Ay, <laughs> baka mamaya tumalon tayo dyan guys. Huwag na tayong pumatong dyan sa may bakal na yan boy. Ayun oh, ang astig. Ang laki ng bundok sa may gilid oh. Tara tara, pagpatuloy na natin yung biyahe natin. Siguro dadalhin ko na to dun guys sa may ano no, sa may baksakan ng basura. Marami-rami na rin kasi itong dala-dala ko eh. Palag-palag na to. Teka, ba tayo umabante? Ako, naubusan na naman ata ako ng gasolina. Okay na yata yun. Kala ko naubusan eh. Di ko lang pala natanggal yung handbrake natin mga ropa. Let's go! <laughs> Diretso na natin to dun hanggang sa pinakabaksakan. Oh man. Grabe, sobra. Ops! Ops, ops, ops! Nako, sumampa yung ano ko guys, yung aking unahang sasakyan. Paano na to? Ang taas pa naman guys, oh, nasa bundok ako eh. O, paano na to? I-atras mo yan, tropa. Ako, ang hirap. Kailangan ko ng tulong. Tulungan nyo ako guys. <laughs> Paano na to? Ang hirap. Baka di na ako makaalis dito. Sobrang taas pa naman. Nasa bundok ako. Oh no. Eto na, konti na lang. Makakaalis na ako boy. Sige na, ikapit mo na yung gulong sa harap. Makaalis na tayo. Eto guys, pabalik na nga pala tayo no. Sobrang itim na ng ano ko, truck ng basura. Alam nyo kung bakit? Sinapadaan ako dyan no, sa mga putik-putik. Tapos natapon tuloy yung iba kong mga basura. Konti na lang yung dala-dala ko. Pero ayos lang to. Ayun no, malapit na ako makabalik dyan guys. <laughs> Para maisalpak na natin to sa tapunan mga ropa. Tapos hugasan ko siguro tong sasakyan no. Dadaan ko lang naman to sa ilog at malilinisan na. Tara tara, atras muna tayo dito mga ropa. Ayan, sige, atras mo. Atras mo tol. Ayan, oh, irarampa ko pa yan dyan oh. Ang nirampa. Nirampa pa nga. Let's go. Ayan, sasalpak na natin yan sa may tapunan ng basura mga ropa. Ayan, unload na natin to boy. Let's go. Uy, ayun oh, inangat na ba yo? Inangat na guys, inangat na. Ang malalaglag na yan. Nice one. Ayos. <laughs> Tara tara, paldo. <laughs> Let's go, let's go. Kailangan natin to linisan. Hanap tayo ng ilog. Ito na mga ropa, may ilog na dito. Malilinisan na tayo boy. Yun, nalinisan na rin. Sa wakas na ko yung pinto. Ang dumi-dumi pa. Teka, kailangan natin ilubog ng boto mga ropa para linis na linis talaga. Yun na yung kaliwang pinto natin yun. Ayos, linis na. So dito ko muna tatapusin yung video. Sobrang linis niya yan boy. Grabe yung pamumundok natin at namasura gamit ang monster truck na to. Let's go. Huwag niyong kalimutang i-like at i-subscribe yan ha. Kaya tara, samahan niyo ako mamasura.